Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 12, 2024, Biyernes ng ika-14 na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Oseas, chapter 14, verses 2 to 4, 2 to 10. Ito ang sinasabi ng Panginoon: Israel, manumbalik ka na sa Panginoon na iyong Diyos. Ang pagbagsak mo ay bunga ng iyong kasamaan. Dalhin ninyo ang inyong kahilingan. Lumapit kayo sa Panginoon at sabihin ninyo, patawarin mo na kami, kami iyong kahabagan at tanggapin. Maghahandog kami sa iyo ng pagpupuri. Hindi kami mailigtas ng Assyria. Hindi kami sasakay ng mga kabayo. Hindi na namin tatawagang Diyos ang mga larawang ginawa lamang ng aming mga kamay. Sa iyo lamang nakasusumpong ng awa ang mga ulila. Sabi ng Panginoon, patatawarin ko na ang aking bayan. Mamahalin ko sila ng walang katapusan, sapagkat mapapawi na ang aking galit. Ako'y matutulad sa hamog na magpapasariwa sa Israel, at mamumulaklak siya gaya ng liryo. Mag-uugat na tulad ng matibay na punong kahoy. Dadami ang kanyang mga sanga. Gaganda siyang tulad ng puno ng olibo at hahalimuyak gaya ng Libano. Magbabalik sila at tatahan sa ilalim ng aking kalinga. Sila yayabong na gaya ng isang halamanan, mamumulaklak na parang punong ubas, at ang bangoy katulad ng alak mula sa Libano. Ephraim, lumayo ka na sa mga Diyos-Diyosan. Ako lamang ang tumutugon at nagbabantay sa iyo. Ako'y tulad ng sipres na laging luntian, at mula sa akin ang iyong bunga. Ang mga bagay na ito'y dapat unawain ng matalino at dapat mabatid ng marunong. Matuwid ang mga daan ng Panginoon at doon tumatahak ang mabubuti. Ngunit madarapa ang mangangahas na sumuway. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, araw ng Biyernes, at para po sa mga deboto ng Poong Nazareno ay maligayang pagpunta po ninyo, no, sa simbahan ng Basilika ng Itim na Nazareno. At para po sa araw na ito, muli ang pahayag mula kay Propeta Oseas na kung saan ay ipinaparating niya ang imbitasyon ng ating pong Panginoon, ang imbitasyon ng Panginoon sa kanyang bayang pinili na manumbalik na muli sa kanya at tigilan na at layuan na ang mga pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Dito po pinapahayag niya na lubhang mahabagin ang Panginoon kung saan siya pa rin ang humihimok sa kanyang bayan na manumbalik. At muli siyang nangangako ng isang buhay na kasiyasiya para sa lahat ng mga tatalikod sa mga kasalanan at pagsuway sa kanyang mga utos. At nawa, no, sa araw na ito ay atin din mapagnilayan, no, kung paano ang paanyaya ng Diyos sa kanyang bayang Israel na unawain na mabuti ang kanyang pahayag, ang kanyang sinasabi, dahil ito naman po ay para din sa kabutihan at kapakanan nating lahat. Kung tutuusin po, no, kung sa ating mga tao, kapag tayo po ang nasaktan o ginawa ng mali, tayo mismo yung nagpapalayo sa taong gumawa nito sa atin. Pero dito po, no, talagang maintindihan natin na kahit na ang Diyos ang sinaktan, siya pa rin ang gumagawa ng inisyatibo para manumbalik ang mga taong nakasakit sa kanya. So, hindi talaga nagbabago ang kanyang mga salita, no, ang kanyang pangako na kahit naging matigas ang ulo ng mga Israelita, gumagawa pa rin siya talaga ng paraan para maibalik niya tayo, no? Maibalik ang lahat ng mga naging suwail, naging matigas ang ulo sa kanya pong pagkalinga. So, kung tutuusin po, no, walang nawawala sa Diyos kahit na siya po ay iwan at ipagpalit ng mga tao. Hindi nababawasan ang kanya pong pagka-Diyos dahil lamang hindi siya minamahal. Kundi malaking kawalan po, no, sa tao kapag hindi na siya inimbitahan at inanyayahan ng Diyos na magbalik loob sa Kanya. Kapag isipan natin na mabuti, huwag na natin pangpatagalin, huwag na tayong magmatigas ng ulo. Napakalaking bagay na po itong ginagawa ng Diyos sa atin. Hindi man tayo karapat-dapat na anyayahan, pero patuloy pa rin siya nag-aanyaya at naghihintay sa ating pong pagbabalik. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.